Gusto ko rin pong batiin si Mayor Omie Rivera ng San Mateo Rizal, no? And makakaasa po kayo na itutuloy po natin yung San Mateo Railway, no? Dito po sa buong Pilipinas ay magkakaroon tayo ng napakaraming bike lanes, no? Sa ngayon, meron na tayong almost 500 bike lanes in the city of Metro Manila, Cebu, and Davao, no? And kasalukuyan po ay nagkakaroon din tayo ng construction ng iba pang mga bike lanes all over the country, no? Itong taon na to, magkakaroon tayo ng around 400 kilometers of bike lanes, no? Sana po ay magkita-kita tayo sa inauguration itong bike lane na to dito sa Lipa at sa other cities na covered under Region 4A.
It will encourage more people to choose cycling as a mode of transportation, improving their physical and mental well-being.
Maraming maraming salamat po, Secretary, sa inyo pong napakagandang proyekto.
Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa proyektong ito po.
Amin pong sasamantalahin na rin ang pagkakataon upang pasalamatan ang Department of Transportation, Secretary Bautista, hindi lamang po dito sa ating active transport infrastructure na bike lane, kundi ang inyo pong pagsama rin sa bayan ng San Mateo sa flagship priority projects ng inyong departamento at ng national government, particularly sa San Mateo Railway Project, no? At kasama ang mataas na pasasalamat mula po sa bayan ng San Mateo. Amin pong binibigay ang mataas na pagsuporta sa mga proyekto pong ito.